Um, nandito ako ngayon sa bahay ng kumare ko. Um, kasi nag-invite siya. Uh, kumbaga, mananapgas kami ng birthday ni Lila. <laughs> Tiya giusay nga apo kay sixth birthday kakula. So ipapakilala ko hayo tak kamadihan ng mga maghusay. Pero maharam kam nag-i-expect ak nga anak pagdating nag-iirignom na. Pero mga anak na datngan, maaram kam kung ano, nagliliniris na yung kulo. <laughs> Ipinapakilala ko nga pala sa inyo ang aking mga kumares. Si Maring Krisa, si Maring Desai, ang host, and then si Maring Ederlyn. At syempre, ang kumpare namin na si Paring Bibot na asawa ni Kumaring Desai. And of course, ang yusay nga celebrant, si Ate Lila. Pero nanida ni Ate Lila? Six. Six na. Tara ko, husay bata. Buyag, buyag, buyag. Di, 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 di. Ay, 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 ay. Oh, ano naawot? Ano Kuya Ken? I miss Kuya Ken. Ano na, baby? Okay ka la? Dire. <laughs> Alam niyo ba guys, nabuo yung pagkakaibigan namin nung nasa um, nursery yung mga anak namin. Pero yung isang kumare ko na si Maring Desai ay dati na kaming magkakilala. Habang naghihintay sa isa naming kumare ay naglinis, nagpalinis muna kami kay Maring Ederlyn ng aming mga kuko. Kasi naman mga guys, oh my God, yung kuko, wina-checking lang ng asawa ko sa paglilinis. Oh my God, nakakatakot na. Si Maring Desai at Maring Chris ay tapos ng linisan dito. Kaya umiinom na sila ng tuba. <laughs> Alam niyo ba guys, hindi namin i-expect na magbo-boom or mag-click-click yung pagkakaibigan namin. Kasi nga, iba-iba yung mga personalities namin eh. Pero siguro yung pagiging maingay namin ang rason kung bakit nag-click yung pagkakaibigan namin. Sa wakas guys, dumating na din yung isa naming kumare na, na si Maring Jane. Pero kulang pa rin kami ng isa, si Maring Jasmine. Pero okay lang guys, kakantahan ko na lang kayo sa theme song namin. <laughs> Feeler. <laughs> And I never thought I'd feel this way. And as far as I'm concerned, I'm glad I'm got the chance to say that I do believe I love you. And if I should ever go away, well then close your eyes and try to feel the way we do today. And then if you can remember, Keep shining, keep smiling, knowing you could always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forever. Hay nako guys, ayoko na ngang kumanta, parang naiyak ako eh. <laughs> By the way guys, tagi-tagi na kami dyan. Tsaka isang baso ko pa lang ng tuba. Alam nyo ba, parang nanunuot na sa mga kalamnan ko. Parang, parang, kumbaga, lasing na ako. Hay nako, kakuri magtinag-alog. <laughs> Kinukurian na, nagno-nosebleed na. Bao, thank you na Madi, Madi Desay, ngi Padi Bibot, para magkikrita dadama kami.